Araw. Sunrise is on the hill. Diba, ang ganda ng view. Yan. Tahimik, hindi masyado maalon ah.
Parang mas maganda doon.
Jesus, Jesus. Ayan na yung alon. Seven ano pa lang pero ang taas na ng araw. Oh, dito lang kayo, huwag kayo lumapit masyado doon.
Mami!
Ah.
Mami, yan ano yung ano na tinanggal ng shirt ko.
<laughs> Ah.
Mga punas city. Oo, hindi abot ng tubig yan.
Oh, gawa ka ng sandcastle mo.
Hindi, may abot ang alon dyan.
Ayan, tourist assistant. Maraming ginagawa ngayon dito.
Wala pang sunrise, no?
Ano yan? Hindi <laughs> sunrise. Anong oras na ba? six fifteen?
Ah, ano, fifty, fifty.
six, five, five fifty pa lang.
six fifty, fifty.
At ang taas na, oh. Ayan.
Ayan. Si Sant. Si Kuya Kate nasa tricycle ayaw. Ayan. Kaya, kaya ta tamang ano lang tayo dito guys. Diba, ang ganda dito guys sa Baler, sa Sabang Beach. Kaya sa mga nagbabalak dyan, magpasyal-pasyal na kayo dito. San? Alon. Aabutin ka dyan, San, ng alon. Pinapaganda nila lalo. Alon! Ayun ang alon, oh. Alon! Ay, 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 San? Uy, may batang walang shirt. Yung mga bata binababa dito kasi para ano, para tanggal ang mga ubo-ubo.
Ano sa mga buhangin? Ano?
Up! Up!
Ano ang buhangin?
Ang buhangin guys, oh, pinong-pino. Pinong-pino ang buhangin. Doon, Dikisip. Yung may mga bato na yun doon. Yung Dikisip Beach. Yung may mga rock formation. Ayan sila, oh. Gawa daw sila ng sand castle. Sand castle ka, sand? Ayan, walk. Ang sarap maglakad. Presko. Ayan. Lakad-lakad lang tayo hanggang dun sa dulo.
Ayun, may mga nagja-jogging. Ayan, diba? Eh, parang nakarating na rin kayo dito sa Sabang Beach. Ayan. Daming mga ano dito, ayun, yung mga hotels, uh, mga hotel dyan sa gilid. Ayun yung haring araw, medyo mataas na. Doon ako galing. Marami nagwo-walking. Ayan, si Aliyah Surf. Ayan o. Aliyah Surf. Ayan. Ayun yung ano na hotels. Pakapino ng buhangin, no. Pinong-pino. Diyan siya, oh. Ayan. Ito, ang sarap maglakad. Sarap maglakad, guys. Walking tayo para tanggal din. Ang presko. Ang aga pa kasi, kaya sarap maglakad. Doon tayo galing. Ang layo ko na. Puntahan ko doon sa dulo. Ayan. Diba, lakas yung alon.
Doon pa kasi sa dulo yung Costa. Yung Costa Pacific. Pacifica Hotel. Doon kasi kami nag-ano sa may Camp Ravena. Medyo malayo na. Layo na nung nalakad ko. Doon, dulo. Doon sa dulo. Ayan, puntahan din natin yung dulo doon. Tingnan natin. Kasi minsan dito marami naliligo. Diba? Ang ganda ng karagatan. Ayan. Doon yung Ermita Hill, yung bundok na yun. May puti na yun na maliit. Na tayo guys sa may Costa. Akyat tayo. Oh, diba? Yeah. Ayan, pwede ka dyan magtambay-tambay. Umupo. Ang ganda, diba? Akyat tayo dito sa may Costa. Eh, dito. Ayan yung Costa. Oh. Hmm. Ayan. Parang may ginagawa sila ngayon. Re-renovation sila. Oh, diba? Ayan sila sa baba. Diba?
Ano lang. Ito na yung dulo. Galing ako sa dulo. Ito na yung dulo. Ito. Ayun. <coughs> Baba tayo dito. Ito naman tayo daan. Ito. Ayun. Ayan, yan yung ano, kanina inakita natin. Tapos balik na tayo doon sa dulo. Ayan, diba? Ganda. Mga kadaan na parang pa makapagod dito. Ayan. Yung mga hotel dito sa gilid. Ayan, naglilinis eh.
Alon. Lumalakas na yung alon. Kita niyo yan yung alon. Yung araw mataas na. Pero alas sais ano pa lang. Ito yun. So guys, kung nagustuhan niyo yung ating pa beach tour, paki-like and share naman po ng ating mga videos. More videos to come sa ating YouTube channel, Ang Alon. Yan, wala pa mga nagsisurfing. <coughs> Papagod na ako ah. Malayo-layo na rin yung nalakad natin. Doon pa tayo sa dulong-dulo, yung may mga tao na yun. Doon pa sila Daddy G. <coughs> Pero maganda mag-walking kasi maaga pa. Mapawisan na tayo ng malala. Yan, dito na tayo. Malapit na. Yung daanan natin kanina, yan. Si Aliyah Surf. Tapos, ayun yung araw, ano na. Taas na. Pero ano pa lang, alas sais.
Baler. Punta Baler. Ayun, yung hotel namin. <laughs> Nagulat naman ako dun sa alon. Ayan. Ayun, Punta Baler. Ganda rin doon. Medyo pricey nga lang. Ayan. Tayo, malapit na tayo dun sa maraming tao. Kita niyo yung alon. Ayun, yung Punta Baler. Ayun, yung hotel. Ah, dito na tayo, malapit na tayo sa maraming naliligo.
Doon sa may lakad. Saan? <sighs> Layo ng nilakad ko. <laughs> Ay, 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 ay.
Ang ganda.
Hmm? Nabababa? Okay lang. Wow, ang taas ng castle mo ah. Ah? Lakad ako doon sa dulo.
Ha?
Lakad doon sa dulo.
Ano?
Lakad ko. Ganda ng castle mo, Sant ah. <laughs> Ayun oh.
Kuya.
Hanip ang taas ah. Pag inabot ng tubig yan.